Magandang araw mga kapatid, sa video na ito tatalakayin natin ang isang katanungan tungkol sa kung ano ang mangyayari sa mga kaluluwa ng mga sanggol na namamatay na hindi pa nabibinyagan, kung saan lugar sila mapupunta at anong estado ng pangalawang buhay ang kinaroroonan nila. At tuklasin natin ang paraan na kahit namamatay ang isang sanggol na hindi nabibinyagan ay makapasok pa rin siya sa kaharian ng Diyos. Samahan niyo po akong suriin ang mga kasagutan sa tanong na ito. Hinihingi kong panoorin natin ang kwento ng pangalawang buhay ng mga kawawang sanggol na namamatay ngunit hindi pa nabibinyagan. Ang binyag ay isang espesyal na okasyon na nagmamarka ng simula ng isang bagong yugto sa buhay ng isang tao. Para sa mga naniniwala, ito ay isang sagradong seremonya na nagpapakita ng pagtanggap ng tao sa pananampalataya at ang pangako ng Diyos na patnubayan siya. Ang binyag ay isang mahalagang seremonya sa maraming relihiyon, at ang kahalagahan nito ay iba-iba depende sa pananampalataya. Ito ay isang tanda ng paglilinis mula sa kasalanan at ng pagpasok sa isang bagong pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ang binyag ay nagpapasok sa tao sa komunidad ng mga sumasampalataya. Ito ay isang paraan ng pagiging bahagi ng isang komunidad na maka-Diyos. Nangangako ang Diyos na sa pamamagitan ng pagpapabinyag at pagbabago ay makakapasok ang tao sa kanyang kaharian. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Juan Kapitulo tatlo bersikulo lima. Ngunit marami ang nagtatanong tungkol sa isang bata na namamatay na hindi nabibinyagan, kung saan ba mapunta ang kanyang kaluluwa, ito ba ay sa langit o sa anong lugar? Tungkol sa isang bata ng sanggol, kung ito ay namamatay na hindi nabibinyagan, ay nananatili sa kanya ang tinawag na original sin, ang kasalanan na namamana natin mula pa sa kay Adan at Eva. Ito ay mababasa sa aklat ng Roma Kapitulo lima bersikulo labindalawa. Ganito ang nakasulat, ang kasalanan ay pumasok sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang tao, at ang kamatayan ay pumasok sa pamamagitan ng kasalanan. Dahil dito, lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao sapagkat ang lahat ay nagkasala.
Dahil ang bata ay ganap na tao din, kaya nasa kanya ang marka ng isang makasalanan, kahit wala pa sa kanya ang actual sin. Yan ay mababasa natin sa aklat ng Salmo Kapitulo limampu't isa bersikulo lima. Ito ang sinabi ni Haring David. Ako'y masama na buhat ng isilang, makasalanan na nang ako'y iluwal. Inamin ni Haring David na siya ay makasalanan na kahit noong siya ay nasa sinapupunan pa ng kanyang ina. Kaya kung ang isang sanggol ay namatay na walang binyag ay hindi ito makakarating sa kaharian ng Diyos, dahil sa siya ay makasalanan na mula pa na siya ay iniluwal. At ang lugar na para sa kanila ay tinatawag na kaligayahan o state of happiness. Ngunit hindi nila makikita ang mukha ng Diyos. Dahil ang kaharian ng Diyos ay ipinangako lamang ng sa mga taong nabibinyagan at nagbabago sa sarili ayon sa sinabi ni Kristo Jesus. Ngunit may isang paraan pa na kahit namamatay ang bata na hindi pa nabibinyagan ay maaring ito ay makakaakyat sa kaharian ng Diyos.
Ito ang tinawag na Principles of Resilience. Halimbawa, kung ang isang ina na may naunang mga anak na nabibinyagan na, walang pag-aalinlangan na kung nabubuhay lang sana ang kanyang huling sanggol. Ito ay mangyaring mabibinyagan rin dahil ito ay naging nakasanayan na niyang pananampalataya. Ang tawag dito ay baptism desire, kung saan ang isang ina ay nangangarap na magiging Kristiyano ang lahat ng kanyang anak na dumaan sa kanyang sinapupunan. Kaya kahit namamatay ang sanggol na hindi nabibinyagan, ito ay nagiging karapat dapat na magmamana sa kaharian ng Diyos. Dahil sa kagustuhan at pangarap ng kanyang ina na lahat ng kanyang anak ay iaalay niya sa Diyos sa pamamagitan ng pagpapabinyag. Maraming salamat po sa inyong panunood, sana kahit kunting aral may napulot kayo sa video na ito, hanggang sa susunod.